Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang ibabahagi ko ngayon ay mula sa ikalawang sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, chapter 1 verses 3 to 7. Purihin natin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Hesukristo, ang mahabaging Ama at Diyos na pinagmumulan ng lahat ng kaaliwan. Inaaliw niya tayo sa ating mga kapighatian upang makatulong naman tayo sa mga namimighati sa pamamagitan ng kaaliwang tinatanggap natin sa Kanya. Kung gaano karami ang titiising dinaranas namin sa pakikipagkaisa kay Kristo, gayon din ang kaaliwang tinatamo namin mula sa Kanya. Kung namimighati man kami, ito'y sa ikaaaliw at ikaliligtas ninyo. Kapag inaaliw kami, kayo may inaaliw rin at lumalakas upang mabata ang mga kapighatiang dinaranas ninyo. Kaya't matibay ang aming pag-asa para sa inyo, sapagkat alam naming kahati kayo sa aming kaaliwan, kung papaanong kayo'y kahati namin sa pagtitiis. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Nung pinagninilayan ko ito, ilang beses kong binabalik-balikan ang salitang kaaliwan, inaliw, at inaaliw. Ito ay nakatawag pansin sa akin kasi sa gitna ng ating mga paghihirap, mga pighati, ay naandito ang Panginoon na siyang nang-aaliw at umaaliw sa atin. Hindi palaging awa at habag, kundi tinutulungan tayong maging masaya, maging maaliw. Ibig sabihin, pagdadanasan natin ng saya at kontento ang bawat pangyayari sa ating buhay. Ibig sabihin, kahati tayo ng Diyos sa ating mga nararamdaman. Kaya napakahalaga na ang Bigyan natin ng pansin ang pag-aaliw sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng pagbabasa ng mga salita ng Diyos at mga turo ng simbahan. Dahil ito ang pamamaraan upang tayo ay magkaroon ng kaligtasan. So, ito po muna si Kuya Nanding. Patuloy tayong magbigay aliw sa ating mga kasamahan, sa ating pamilya, at sa ating komunidad. God bless po sa ating lahat.